Maayong adlaw kaninyong tanan, mga sprikitik. Andito ako ngayon sa ating kulungan ng ating mga manok, pabo at pato. At ang plano ko po dito ay tatanggalin ko sila dito. So as you can see, nakalagay sila ng mga net dito. Tapos dito sila nangingitlog, yung iba, ganyan-ganyan. And sayang yung pwesto na to para ganito kalaki yung kanilang kulungan. Ngayon po, ang plano ko po talaga ay gagawin ko siyang gulayan lahat dito. So lalagyan ko ng mga plat, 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 plat ba o pat. Basta meron silang mga ano dito na iba't ibang klase ng gulay. So para mapakinabangan to. At itong kulungan na to ay ililipat ko. Magpapagawa ako ng kulungan. So ngayon, puntahan natin yung kulungan na pinapagawa ko. Pero bago natin puntahan ang ating pinagawang kulungan, dito muna tayo, bisitahin natin ang ating fish pond. Ayan na, na kung saan ito nga yung sinabi kong swimming pool, pero it's a prank. It's fish pond na kung saan pinalaliman ko siya. Pero kahit pinalaliman ko pala siya, hindi rin talaga siya lalalim kasi hindi siya tumataas yung tubig. Kasi yung aming drainage para magkaroon ng tubig ay level lang siya dito. So hanggang dito lang siya. Umangat lang ito tumaas. So ang gagawin ko dito sa mga paligid na malinis dyan, dyan ko ilalagay yung mga talbos ng kamote at sa gilid-gilid mga alugbati para mas ma-maximize natin ang place na kung saan malawak. At yung mga isda na nilagay namin ay imported dito kasi ang nilagay namin ay mga tilapia na foreigner. Ayan po. Ang aming tilapia ay may halong koi fish. So titingnan natin yung pinakita natin sa vlog ni Inday kung saan sila kumuha ng mga similya ng mga tilapia. Doon namin kinuha yan kina Jean Bulag at panoorin niyo ito.
Kusga.
Dapat bitaw gipadala og baldi kay wala lang dalag baldi.
Tanan ko.
Kamu tayo tanan.
O di ba, ganyan kamaldita talaga ang ugali talaga ng Jean Bulag talaga. Pero charot lang, napakabait po niyan. At thank you so much, Jean Bulag, for giving me this chance. O di ba? At ito naman ang isa sa pinakasipsip namin na social climbers, si Britney. Ayan, sumama siya at siya ang nag-drive kay Inday. Ayan na, kumuha na nga sila ng isda na foreigner na tilapia, o di ba? At ito na nga, hanguin na niya at ito ang kanyang mga nakuha sa paglaya. So ito, di ba? Tingnan niyo mga foreigner ang aming tilapia, bayot. Dili lang sila basta-basta tilapia kundi foreigner kasi may halong koi fish ang color nila. Para silang koi fish na may pagka-tilapia. So pink po siya. At sa sobrang cute nga ay pinaglalaroan nga siya ng aking pamangkin na si Talia. O di ba? Ang cute-cute. Ayan, welcome to your new house. Ah, ano house? A new habitat. Ay, basta, welcome to your new home dito sa aming munting fish pond. At dumako naman tayo dito sa ating pinagawang kulungan ng manok. At ito na nga yung sinasabi ko, si Inday nga po ang nag-video niyan kasi nga nasa Maynila ako. Thank you so much, Inday!
So, andito na nga ako ngayon sa ating bagong pinagawang kulungan ng mga manok kung saan naglalagay na sila ng yelo at nakita niyo naman paano ginawa. Salamat kay Inday nga pala sa pag gawa ng ating video at harap lang to ng fish pan o likod lang to ng fish pan. So yung fish pan dyan, tapos dito yung ating kulungan. Ayan na ang ating kulungan. Dito yung magiging pinto niya. Tapos sa buong paligid niya ay net lang siya para net lang siya. Ganun naman talaga ang kulungan. Net lang talaga siya. Anong size nito, Tol?
1820.
1820 ang size nito at nandun na sila sa bubong. After ng bubong, ano na, tawag nito, magninet na sila. Ito yung mga ibang mga manok namin dito, mga pabo. Ito po yung Ay, pala to.
Uy!
<laughs> Ito yung mga manok namin na marami dito, na mga maliliit. So, ang purpose ito mga maliliit na to ay mga kulungan na to. Pag meron kami mga bagong pisa na mga pato, manok or pabo, ilalagay namin dito yung mga maliliit kasi pag nasa ground lang sila or nandyan sa may kung saan-saan, kinakain po sila ng mga daga na malalaki. So dito natin nilalagay. So ito, marami sila mga manok dito. Ayan no. Ito yung mga manok namin na bago mga pisa. Tapos yung iba naman, si Bimbo naman ay bumili naman ng incubator na automatic na kung saan pag may mga bagong itlog, ilalagay namin doon sa incubator para magiging sisiw siya kasi yung mga manok namin dito at mga pato kung saan-saan lang sila nangingitlog at kinakain lang din ng mga ibang mga aso or mga pabo lang din kinakain ng mga itlog ng mga ligaw-ligaw. Pag natapos ito, mas ma-emphasize at mas ma-maximize yung lugar namin dito kasi mas maayos na yung lagay ng ating mga pato. Kagaya ng may mga kulungan ng mga manok, doon naman yung mga pwesto ng mga manok na paggaganunin sila para mas dumami pa sila. As you can see, meron mga manok na mga nakalabas sa kulungan. Pag natapos na to dito, ikukulong namin sila lahat dito at maglalagay ako dito ng net. Ay! Awa! Awa, kabanog! Maglalagay kami dito ng water para doon magligo-ligo sila ni Loloy, si Bimbo, si Janjan <laughs> sa kanal. Dito pala yung ang kanilang liguan. Magbubutas kami dito para din sa kanal diretso may tubig na siya. So, free na silang maligo sa kanilang liguan. Ito pala yung mga pato dito. Oh. Ayan o, mga pato sa mga manok. Sana kayo nangitlog dito na manok? Wala pa naman din nangitlog na manok. Ayan o, piste oh. Ayan, may manok na nangitlog dyan oh. O, diba? Meron din doon. So maglalagay kami ng mga pugad kagaya nung sa dati naming kulungan. O, diba? At dahil dyan, puntahan naman natin yung itsura ng ating, kasi umalis ako, kakarating ko lang galing sa Maynila. So puntahan natin yung itsura ng doon banda sa mga A-house at sa bandang area doon sa na Nature Park. Kung ano nang itsura. Tara, samahan niyo. So dito naman tayo sa ating garden na kung saan nakita nyo, plain na siya kasi nagmower ba? Nagmower o ganun lang?
Gigunting-gunting lang siya, guys. So malinis na po siya at hala, open lagi ang kondere. Siling pan, ikaw Inday ha? Siling pan diri ha. Dito po si Inday, si Argel natutulog doon sa kabila, si Jigjag, si Britney. Pag wala pong ano dito, pag weekdays po, dito po natutulog yung mga bakla at dito po nag-ano pag araw po mas maano kasi dito, mas matag nito, mas mahangin, mas presko. So dito sila at as you can see, wala po tayo mga kurtina ngayon dito kasi nilaban lahat ni Itching, naglalabas siya doon. At kung nakita niyo may sombrero na ako, binigyan po ako ni Amanda ng sombrero. So dito tayo kasi nakikita na mainit doon na nagba-vlog. So dito tayo, oh, di ba? Pag nakita niyo yun dito guys, makikita niyo yung bandang area na to, puno na siya ng palay. So maganda siyang shot na yan kasi may mga palayan na po na nakikita at mas malinis ang ating area. Pakita mo yung area natin, oh, di ba? Oh. Ang ating kanal ay malinis, pinalinisan na rin ng ating mga trabahante. Tingnan natin doon sa kabila. At malalaki na rin ang ating mga halaman. Malaki na rin yung puno natin ng pine tree. At oh my God, I'm so happy kasi ang ating anahaw ay tumubo siya, hindi siya namatay. Yay! Ito hindi ko alam kung mamatay ba. So tingnan natin kung may uusbong dito. Kung merong uusbong dito na bagong ubod, ibig sabihin buhay siya. Pero hindi naman namatay ang kanyang isang dahon. Andito na area, dito naman yung nililipat-lipat namin yung tubig kasi para hindi mamatay ang ating mga carabao grass na mga bagong tanim. At meron ako ditong pinabinilin kina Jefford habang nasa Maynila ako. Ito, si Amanda at si Jefford ang gumagawa nito. Malinis na siya, guys. Pinatanggal ko yung ibang mga bulaklak na mga ganito. Oh. Ganyan kasi sobrang kapal na kasi. Kaso, hindi lang siya bulaklak ang nandito eh. Damo na rin eh. So, pinatanggal ko siya. So, as you can see, may mga damo siya. At hindi nakikita ang ating mga pine trees na mga tanim. So, para hindi sila magagawa ng mga nutrients, pinatanggal ko siya habang may tumatai sa CR. So, dito rin nagdadamo si Amanda. Ala, malinis na dito. Oh. Tingnan mo. Oh. Wow! Si Amanda at si Jefford talaga, maaasahan talaga dito sa paglilinis ng buong kapaligiran. Si Yaya Hana naman ay siya naman ang nag-aalaga sa aking mga anak na sila Chuchay at si Mumay at sila ni Princess. Ayan, at malinis na dito. Grabe, ang linis nila, oh. Diba? So, dito naman tayo sa kabila. Ito naman ang aking bilyaran na kung saan wala munang nagbibilyar. Oh, diba? Yan lang muna ang update natin dito sa ating Hinaguan Nature Park. At galing nga po ako ng Maynila, 3 araw po ako doon. Kaya medyo na-miss ko talaga dito. And maraming maraming salamat for watching this video. And I hope you are enjoying watching my videos. And if you enjoy watching my videos, please share at mag-comment na rin kayo kung anong gusto niyo makita dito. Siyempre, swimming pool lang naman ang request niyo. Huwag kayong mag-alala. Mahirap po gawin yon. <laughs> Charot lang. Thank you so much for watching and goodbye! Mwah! So, meron tayong mga guests ngayon. Hi sa inyo! Pakita mo.
Hi, love! Taga saan kayo?
Taga doon.
Balay.
Taga Balay, mga yawa.
Baloy. Tablon.
Ah, taga Tablon sila. Ay, malaki na rin ang ating mga halaman. Tingnan mo naman, oh. Oh, di ba? Ang ganda, mahaba na sila.